Trending nga ngayon sa social media ang ever first prank ni Marian Rivera kay Ivana Alawi. Grabe ang iyak ni Ivana Alawi matapos mabiktima ng ginawang prank ni Marian Rivera kung saan kakontsaba ang kanyang kapatid na si Mona Alawi. Nagtagumpay ang Kapuso Primetime Queen sa naisip nilang prank kay Ivana na napapanood ngayon sa latest YouTube vlog ng Kapamilya Sexy Star. Ang usapan ay sasabak sa bonggang mukbang sina Marian at Ivana habang magtatanong naman sa kanila si Mona ng mga personal at controversial questions. Sa simula ng vlog, ibinandera ni Ivana sa madlang people kung gaano katindi ang paghanga niya kay Marian na kanyang ipinakilala bilang pinakamaganda at pinaka-idol ko, Miss Marian Rivera. Pahayag naman ng wifey ni Dingdong Dantes, "Bihirang-bihira ako tumanggap na ng interview sa akin na ginagawa dito sa bahay. Isa ka doon sa nag-yes ako. Nag-yes ako. O diba?" Saad pa ni Dingdong. Natanong ang dalawa kung anong part ng kanilang buhay ang gusto nilang i-rewind kung mabibigyan ng chance, sagot ni Marian, nais niyang balikan ang panahong maliliit pa ang mga anak niyang sina Sia at Sixto. Hindi naman sa ayaw kung malaki na sila, pero ang sarap kasi nung mga maliliit pa sila. Wala silang inaasahan kundi si mama at dada lang, na nandyan lang sila sa bahay. Siyempre, ngayon pumapasok na sa school, lahad ni Marian. Sa isang bahagi naman ng video, sinita ni Marian ang pagiging late ni Ivana nang gawin nila ang vlog. Natanong kasi ni Mona si Ivana kung may chance bang magkasama sila ni Marian sa isang project. "Ay day, baka di ko pa call time, nandoon na ako," ang sabi ni Ivana. Pero humirit si Marian sa kanya ng ba't late ka kanina. Kitang-kita na parang natulala si Ivana sa tanong ni Marian. Patuloy pa ng Kapuso actress, "Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late? Kanina sabi ko kay Paulo, Paulo ano na, bakit ang tagal? Bakit ka late? Ayaw ko na ngang gawin to eh. Ayan, pinaalala mo. Nako, hate ko pa naman yan," say pa ni Marian. Sagot naman ni Ivana, "Hindi po. Next time po, maaga ako." "Wala nang next time, last mo na to," ang seryosong sabi ni Marian kasabay ng paalala na hindi raw magandang ugali ng isang artista ang pagiging late. Napagdiskitahan din ni Marian ang food na inihanda sa kanya ni Ivana. "Tapos ito lang ang handa mo sa akin? Crab lang?" saad ni Marian. Ngunit bago matapos nga ang vlog nila ay inireveal na ni Marian at ni Mona na naprank niya si Ivana. Kwento ni Mona, kinausap daw muna niya si Marian sa pamamagitan ng video call at sinabihang pagalitan at tarayan niya si Ivana. "Ang alam po ni ate is magmumukbang lang po kayo, yun po kasi yung usually na ginagawa niya. Pero sungitan mo po sana siya," sabi ni Mona. "Anong level yung gusto mo?" saad ni Marian. "Yung level po sana na maiiyak si ate," tugon naman ni Mona. At yun na nga, napaiyak ni Marian si Ivana. "Wala na, wala nang tatalo sa prank na to. Yung prinank ka ng idol mo," ang lumuluhang sabi ni Ivana. At kung nagustuhan mo ang chikang ito, huwag mong kalimutan na mag-follow, like, and share for more videos.